Naluloka ako dito sa headline. Dito ang ABS-CBN at iba pang mga entertainment, Abante News, at iba pang mga columnist. Grabe. Yung headline nila dito nagpakita na si Kim Chiu at Paulo Avelino sabay nawala. Din nangingitim. <laughs> Dami kong tawa dito sa headline na to. Nakakaloka. Hindi talaga makakaligtas ang Kimpau. So, ayan. Facebook tagging everyone. Natawa naman ako dito sa caption, sabay nawala, sabay umitim. So, sabay din silang pumasok at sabay natulala. Sabay umitim. Ayan, sabay din magdiwang ang mga Kimpau fans. Nakakaloka. Pati sila marites na rin ha. Ang mga taga-headlines, ibang mga entertainment, nagiging marites na rin sa Kimpau. Sa Inquirer Net, sa Digital, Abante News, at iba pa. And what's the big deal that they are both adults naman and happy naman sila. Siyempre naman, masaya din ang iba pagka ganyan na natutuwa din sa mga ganyang marites. Nakakatuwa lang kasi sabay nawala, sabay nangitim. O diba? Yung caption talaga doon nakakatawa. So, ayan. At kahapon nga po may lakad ang dalawa. Siyempre, hindi rin mapaghiwalay ano. Kahit sabihin mo ay nauna si Pau, inaantay lang niya si Kimi sa kanto, ayon sa comment. Siyempre, hindi pwedeng umalis si Pau hanggat hindi niya kasama si Kim. Although magkakanya-kanya silang sasakyan, pero siguradong aantay noon si Kimi kasi mas nauna si Pau nagpaalam. Kunyari lang yan, pero aantayin yun sa kanto. And may endorsement naman sila sa Brilliant, hihingi na lang kay Madam Glenda para sabay pumuti. Abangan yan sa 19 Boracay ang Kimpau.